Magkano ang sahod ng F B Reels sa one million views twenty twenty-four? Simulan na natin. Mga idol, ito ang aking profile account, legit profile account. So, mayroon akong nabasa ditong comment mga idol. Sa dami ng mag-comment, ito pa yung isang kakaiba. Dito sinabi niya, idol, magkano ang sahod ng F B Reels sa one million views? So, gawan ko ng content mga idol, ipaalam ko sa inyo kung ilan ba ang ating ma-earn na dollars sa one million views. Punta na agad tayo sa ating profile account at dito makikita natin yung dashboard. I-click lang natin yung dashboard tapos ito ang lalabas. Hanapin lang natin yung monetization mga idol, nasa taas, click lang natin yan. Pagkatapos, hanapin sa baba ang ads on Reels, click lang natin. Tapos ito ang lalabas, i-click lang natin yung see all. Tapos dito hanapin natin ang videos na umabot ng one million views. So scroll down pababa. Ito na mga idol ang aking videos nag-viral, umabot ng one million views at meron siyang earn na dollars na umabot ng fifteen point six four. At hindi lang yan isa mga idol, ito pang isa kong video, ang views nito ay umabot ng one point five million. Ang dollars na kanyang na-earn ay eleven point three two only. So ganyan kaliit ang mga dollars na na-earn natin mga idol sa ating F B Reels. Yung eleven point three two dollars mga idol, i-convert natin yan sa piso dito sa Pinas ay hindi man lang yan umabot ng one thousand pesos. So ganyan kaliit mga idol ang value or kita natin dito sa pag-a-upload ng ating mga video dito sa kay F B Reels. Huwag mong kalimutan mag-follow mga idol para updated ka palagi sa mga video na ina-upload ko gaya nito.